Let's go! <clears throat> Ride safe. Traffic ngayon sa mga ano, terminals, no? Kasi madaming uuwi ng kani-kanilang mga probinsya. Uy, may L T O. Ito. Oh, wow! Office of the Vice President. Dito tayo nasakay mga LODI pagka nagko-commute tayo. Dati, biyaheng Lucena yung sinasakyan natin. Tapos bababa tayo ng Candelaria. Oh, dami oh. Ano kaya yung biyahe nun? Grabe. Gabi na yan ah. Ang dami pasahero mga LODI oh. Ingat po sa biyahe. Lalo na sa driver at conductor. Ingat, ingat. Dami no. Tapos mata-traffic pa. Tagal na rin tayong hindi nakakasakay ng bus mga LODI. Dati-rati automatic yung pag uh, uwi tayo ng probinsya. Gaano tayo nag Minsan sa sobrang uh, puyat, nakakalagpas tayo, nakakarating ng terminal ng Lucena. <laughs> Tapos sasakay na lang uli pabalik. Na-experience yung ba yung mga LODI? Yung tipong malapit na eh, aantokin kang bigla uli. Paggising mo, lagpas na ng ilang kilometro at malapit na sa terminal yung bus. Alright, malapit na tayo sa bahay mga LODI. So, paano po? Isang maligayang Pasko sa inyo, no? Maligayang Pasko sa inyo mga LODI. Ingat-ingat lang po tayo sa pagkain ng mga fatty foods, no? Kung may isda at gulay, mas masarap ang isda at gulay. Sige po, wag na tayong masyado magkakain ng uh, mga lechon para hindi tumaas ang cholesterol.
Bye bye mga Lodi. Stay safe and ride safe. Maligayang Pasko mula kay DrxMoto. Uuwi muna kami ng probinsya. DrxMoto.